Okay. Yan mga boss, dumating na yung order ko galing ng Maynila mga boss, kay Ryan Salona Auto Supply mga bossing. Ang pangalan niya ay Ryan Salona. Kaya ngayong araw naman na nakuha mga boss, galing ng pumunta ko ng LBC. Ang problema mga boss ay itong crankshaft. Ito, pinalitan namin. At saka ito yung nakalagay sa kanya, stock. At saka ito na yung bagong mga boss, pero hindi to brand new. Surplus lang to din mga bossing. Kaya subukan na rin itong ikabit para magkaalaman mga boss kung aandar pa talaga yung sasakyan, kasi ito yung tinuturo ng scanner mga boss. Wala nang ibang code kundi ang crankshaft position sensor. Kaya nag-order na ako ng crankshaft para masubukan mga boss kung ito ba talaga ang last na problem nitong sasakyan mga bossing. Dito lang yung receipt niya. Kaya ito yung sensor na ikakabit natin. Yan mga boss. 3 pin din siya katulad ng sa luma. Yan. Parehas naman yung ano niya. Ito yung luma. Ito rin yung bagong nilumaan. Kasi luma rin ito mga bossing eh. Pero sabi ng may-ari, galing ng Manila, ito pala. Palit-palit na. Ito pala yung luma. Ito. Malakas yung magnet niya. Ito mga boss, mayroon din itong magnet to. Kaya ito, subukan natin ikabit doon. Di ba boss? Hindi ko mga videoan dun sa ilalim mga boss kasi sobrang sikip. Kaya ang continue ito mga boss, pagka pa-under natin, pagkatapos nito mga bossing, pagkatapos natin ikabit ay malalaman natin na kung under na ba siya. Set aside lang muna natin ito mga bossing, dito lang muna to. Tapos ikabit natin to. Abang lang mga boss pagkatapos namin ng ikabit to.
Ayan.
Yan mga boss, nakabit ko na yung crankshaft sensor. Ngayon ay kinabit ko na yung battery mga bossing at para masubukan natin kung aandar na yung sasakyan, kasi ang turo ng scanner nito mga boss ay crankshaft position sensor P0335 ang naging fault code niya.
Ayun mga boss, okay na. At nasalpak ko na yung sensor dito. At subukan nating paandarin mga boss kung aandar na ba siya mga bossing. Kasi yun lang yung naging problema, yung sensor. Yun ang sabi ng scanner mga boss. Sana ay yun lang yung problema. At subukan natin. Boss! Andar na. Thank you kay ano, sa Luna mga boss. At umandar na yung sasakyan. Oh. Ito yung problema mga bossing. Sa wakas na boss, at umusok na yung sasakyan. Baba ko lang muna yung makina mga boss kasi nag-ano, nagahangin. Kailangan ko muna ibaba. Okay mga boss, andar na siya. Kuha na lang ito sa tiyaga mga bossing. Ano, ano yung problema. Kasi natin muna. Ano nangyari doon sa sasakyan mga boss at nahirapan din medyo. <laughs> Pausukin muna natin yung tambutso mga boss bago natin ano, baba ko muna yung sa ilalim.
Ano saka ang tubig?
Oo. Baba ko muna yung jack.
Ito siya.
Ayan na.
Okay, mga boss, hanggang dito lang muna yung vlog natin, mga boss, at alhamdulillah, mga boss, napaandar na natin yung ano, yung makina. At umusok na yung tambutso, mga bossing. Sa tagal naman na ano, naghanap tayo ng trouble, mga boss, at ito lang. Thank you kay Ryan Salona, mga boss, at nagbigay sa atin ng ano, crankshaft sensor, mga boss, na problema nitong Carens, mga bossing. Thank you sa mga panonood, mga boss, at good luck. See you in the next vlog, mga boss. Good day. Thank you.